Alright guys, so quick giveaway muna tayo. So itong episode na to, um, before that, pag may nakita kayong ads, do not skip it para maperahan natin sa YouTube, okay? And masiswertehin kayo, siguro. <laughs> So quick giveaway para to sa mga hindi pa nakakakuha ng kahit ano from B P M, like bike parts, jersey. Now is your chance, okay? So may papakita akong item, i-mine nyo lang and P M me sa Facebook, wag sa Instagram. Okay, so first we have Triban jersey, size small. So thank you nga pala sa nagdum-, sa mga nag-donate ng jersey and bike parts sa ating twenty twenty-four year, okay? So, um, lahat to dinonate sa atin para ipamahagi sa mga bike to work students and yung mga, um, nagtitipid or para makatulong sa makatipid yung mga siklista pambili ng jersey or yung mga walang pambili. Alright? So, if napapanood mo to, kung kailangan mo ng jersey, i-mine mo lang. So, message me, mine Triban, size, ba to? Medium. Medium or large to eh. Or ganun na lang. Screenshot nyo para ipakita sa akin. Okay, screenshot. Medium. So nga pala, um, sa mga gusto mag-donate, don't hesitate to message me. Um, pwede nyo i-donate mga nakatambak nyo dyan na bike parts, jerseys. Pag napaglumaan nyo na, na hindi nyo mabenta, pwede nyo i-donate sa amin. We have a free Bike Parts P H charity group which has eighteen thousand members and counting. So, pumasok lang kayo dyan, okay? And pwede nyo i-donate. We have drop-off points sa Parañaque, which is in B F, Tahanan Village, Antipolo sa Rizal, sa LeBlanc. So, tumutulong din si Trek P H, Boss Nico, thank you very much. And the LeBlanc family. And, um, sa Q C, near Celebrity Sports Q C or near U P Diliman meron. Message nyo lang kami. And sa Manila, sa Santa Mesa Heights. Alright? So, yan ang mga drop-off points sa Manila. And sa ibang Luzon, Visayas, Mindanao, wala tayong drop-off point doon. Pero, kapag nanalo kayo, pwede natin ipadala Shopee checkout lahat to. Alright? Next, we have a long sleeves jersey, size L. It's a Live jersey. So, screenshot. Okay, screenshot nyo yan. So, ayusin ko lang yung paglapag para pipicture ako mamaya. Live. Pang cover photo to. So, ang mechanics nito, just, um, P M me, okay? And syempre, I appreciate if you follow my page, subscribe to my YouTube pag di pa kayo nakasubscribe at nakita nyo to, follow my Instagram, TikTok, at masaya na ako. So, ito, since inuulit-ulit ko lang, four years na tayo namimigay every month, walang palya. So, if you follow our page, i-backread nyo kung gano'n nakadami na bibigay natin. So, next we have Spotty. So, dinonate to ni ano eh. Naalala ko pa siya eh.
U S M. Spotty. Si Jayan, Ate Jayan. Thank you, Ate Jayan. So, yung mga dinonate din siyang mga items. Spotty size L. Okay, so screenshot. Okay, next we have another Decathlon size medium. Medium or large pwede to eh. Screenshot nyo lang. Ang ganda rin tayo ng Decathlon eh. So next we have another Spotty, long sleeves, blue. Screenshot. Hmm, na-allergy ako sa amoy. Ano size nito? Large. So meron din tayong bib. Size X L. Bib X L. Um, okay. So, um, sa mga nakakuha na, pahinga muna tayo dyan. Nood-nood muna. At huwag niyo skip yung ads, okay? So, meron tayong blue ulit, spotty, U S M, or large. Large na ako, lumaki ako. Okay, screenshot. Mahilig sa spotty itong mga to, no? So, meron tayong X L na cycling shorts. Screenshot sa mga gusto. Castelli. Lucas, what are you playing? So, meron din tayong top. O sige, terno na natin. X L, top, tsaka bottom, Castelli. Okay, so isa lang mananalo dyan ha. Top, bottom, Castelli. Para naman terno yung get-up nyo. X L nga lang. O, meron din tayo nito. Ang ganda. Size, K J Anto, medium. Pwede sa small. Screenshot. Huwag nyo masyadong screenshot yung bicep ko kasi lumalaki. <laughs> Joke lang. Sige, inaayos ko lang para mapicturean. Ito, maganda. Akin na lang to. NASA. NASA. Size. So, lahat to medium, okay? Ay, sorry. Lahat to libre. Hindi ko na mabilang kung ilan na yung pinamigay natin since day one. Dami na natin napamigay na jersey. Grabe. Sobrang dami nag-do-donate. Thank you, thank you. Sobra. Siyempre, ang, ang motto natin is pay it forward. Kung may extra ka, tumulong ka sa iba.
Saltified. Ito maganda. Oh. Salt plus fin. Screenshot nyo lang. Size medium. Pwede sa large. Okay? So may nakita rin akong ano, namimigay sa Taktak, astig. Pag pumila kayo dun, bibigyan niya kayo ng jersey, tapos inoorasan niya para pumili ka agad. Okay yun. Good job, good job. Dalawa ko dun bukas. Sana makakolab ko siya, mamimigay kami. Sobrang dami. Dami rin niyang ano, no? Jersey pinapamigay. Ta- tsa- iCycle ata pangalan. Search niyo sa iCycle. Namimigay siya sa Taktak. Shoutout iCycle. Thank you sa pamamigay. Ito, two oh two, size large. Pwede sa X, ah, two X L guys. Para sa mga two X L. Sa inyo na to. Ayusin ko lang. Sa sahig. Oh, meron din tayong long sleeves, large, color. Ang ganda ng tela. No joke. Ang ganda, manipis. Premium. Screenshot nyo lang kung kailangan nyo to. Long sleeves nga lang sa mga... Pero maganda nga yung long sleeves eh. Large. Pang long ride. Pag sobrang araw na, naka long sleeves ka na. Hindi mo na kailangan mag ano. So, meron din tayong gloves. Ito yung hindi nakuha, oh, six by six. So, sana masponsoran din tayo ng six by six. Kinakausap na nila ako. Dati scene zone lang tayo. Ngayon, medyo napapansin na tayo. <laughs> Oh, Fox, pang mountain bike, long sleeves. Ganda. Fox, orig. Joke, Shopee. Pero magandang tela, dry fit. Mind nyo lang yung Fox, screenshot, send sa akin. At, yun lang. That's it. At, ayan siya sa sahig. Para makita niyo yung kalat. Alright, so that's it for our short giveaway. Lucas, say bye-bye.
Bye-bye, guys.
Nag-iPad siya. Alright. So, um, reminders ko lang, Spider Route, Spider Route, deadline December thirty-one. So, pag hindi nyo pa nagagawa, um, plano nyo na with your friends. So, napakasaya ng ruta na to at napaka-safe. one hundred fifty na nakakatapos para madagdagan pa tayo. And pag natapos nyo yun, maraming mga giveaway. Alright? So, para magsa- magsawa naman kayo sa buso-buso lang or tak-tak, damihan nyo na, di ba? At, ayun, shoutout sa mga nakatapos ng Spider Route. And that's it. Ride safe. Bye-bye.